Jawash, wag ka na dyan, Jawash. Teka, tayo na, wala pa yata yung... Ano? Mo, Uy, wag sa tayo pa ako, Jolo. So, Tol, ba't wala yung ano, yung team? Nalipat mo lahat, na, Jolz? No. Tol, so, ba't wala yung team? Eh. Init na, init na, J.O. Tok-tok na, na J.O. Oh, tok -tok ay, sa dali. Dayo ka, coach mo. Ikaw, coach doon. Kasi ako, cameraman. Sila ba naman? Nelson sa malaki katawan mo, tuntok.

<laughs> Ay pare grappling, pare grappling. Eh. <laughs> na na. naman <laughs> I'll Sitokwa <laughs> <laughs> kawo. <laughs>

Eh guliba kre! Ano yung kaya? Si si tinumwis taon! Jowa, talo manoko! Talo ka Jowa! Talo! Talo lakay katawan pero talo ulit! Katawan? Hindi pa ako talo! Ah round 2 ma kre! Round 2 mo! Tuntuk mo chan! Tuntuk mo! Round 2 mo! pa di dina! Lagi

Benda apa nak? Benda apa nak? Benda mana? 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 Benda

sana mo, suntok ipin oh video naman! suntok ipin suntok ipin natang ipin amo ipin natang suntok ipin ikaw ko rin wala wala ako ikaw sino mali okay iyo tabi iyo manaw sino Wala!